Bigay ng Panginoon Diyos na aming almusal. Ito po. Yan, may munggo po yan. Ito naman panito. Ito ang ipapalaman sa pan. Yung meatloaf, isang slice at saka itlog. Scramble with sibuyas. Yan. At saka, ito na po, kape pantulak. <laughs> Pantulak. Lahat ng yan binigay po ng ating Panginoon Diyos. Ayon sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin na araw-araw. So, pinaalam lang ng Panginoong Yesus na lahat ng kinakain ng tao sa buong mundo ay galing sa Panginoon Diyos. Amen. Na may likha ng langit at lupa in Christ alone. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, like and share. God bless us all po. Bye-bye.